Gusto ko lang magpasalamat sa mga nagbigay nito. Yan, mga suppliers namin. Ultra mega, <laughs> mga wallet, kalendaryo, ewan ko yan kung anong laman. At ito yung sa mga beauty products. At yun din, hindi ko pa nabubuksan. At itong magandang bag na to, galing sa supplier namin ng bigas. Tamang-tamang panggala. Oh, ang laki. Ang laki ng mukha. <laughs> Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Yung iba napamigay ko na. Tapos meron pang dalawang ah, Pure Foods ham. Nakain ng isa. <laughs> Thank you po. Huwag po kayong magsasawa. Ayan. May mga Dutch Mill pa. Nabawasan na yun kasi pinamigay ko din sa mga nadaan. Ayan. Ayan. Share the blessings. Ayan. Thank you, thank you.